<coughs> Oh guys, nganga muna tayo bago tayo mamasyal sa bukid. Ito po yung gawid at apog. Pasyalan po natin ating bukid. Dahil mula po nung nagpa-repair tayo, hindi na po tayo nakabalik dito. Dahil nandun po tayo sa Tumana. Ngayon, malapit na naman po ang punlaan, kaya papasyalan na natin. At magpupunla na naman ang mga magsasaka. Tara guys. Ikot po tayo sa bukid. Ikutan, pasyalin po natin kahit na walang palay. Para makita naman kung <clears throat> paano na naman diskartehan to. Ito yung nagpa-repair namin. Marabong na po ang mga tumubong palay. Maberde na naman po. Berdeng berde. Ito nga po pala guys is sa kan po to, sa porsintuhan namin. Meron naman pong mga lidda-liddang kwan tumubo. Try po natin bunutin kung maalis. Ahay, so mahigpit guys. Aray. Para po hindi masyadong kumapal. Masakit sa kamay.
Bunutin po natin. Istoy lang ti ar-aramiden mi, Apo, ta no haan po nga pumuskol. Madi nga maparutan. Umadu nga umadu. Tanyo na itagtagay sa. Pero kailangan nga sigudin para po hindi umadu. Mahirap po kasi trabahuin to pag kuwan, pumuskol na. Nakulbo nga tabasan. Pero yun po nakikita nyo yun, hindi na po pwedeng bunutin yun at kuwan. Yun po yung tinatawag nilang ketegan dito sa amin. Baka po magtibag-tibag yung tambak. Magalit yung maging kanya. Ay, mayo man, wala pang uong.
Ito po yung mga alog-alog dahil po sa pagtudo-tudo niya ay may tubig-tubig na. O, tingnan niyo po, may tubig-tubig na. Nagtudo-tudo na po kasi dito sa amin. Pa konti-konting tudo, tapos may konti-konting malakas din. Kaya konting lakas. Konting lakas. Oh, hanggang dito na lang po. At kailangan na po natin umuwi at mainit na. Sige po, bye-bye. Sa sunod na lang po pag naggayak ng punlaan.